At may sexual tension talaga.
Hindi nga alam ni Reg. Na-in love ako sa kanya, naging girlfriend ko siya, nag-break na kami, naglasing na ako dahil sa kanya, hindi niya pa alam yun.
All set na ang ikatlong pelikulang pagsasamahan nina Regine Velasquez at Aga Muhlach na Of All the Things. Ito ang tinaguriang reunion movie ng dalawa, kasama ang direktor na si Binibining Joyce Bernal. Ito'y sa ilalim ng dalawang giant movie outfits na Viva Films at GMA Films.
3 years yung delay, ano?
Hindi nagtatagpo yung schedule eh. Kasi nung time na nag-start kami, bigla kaming nahinto kasi nagsusoap ako.
Yes.
Tapos dapat magre-resume na ulit ako, gumawa ulit ako ng isang soap. Hanggang sa nag-asawa na ako.
Nabuntis.
Tapos nabuntis na ako.
Dahil muling nagsama ang dalawa, naungkat ang ilang issue noon.
Meron akong feeling na hindi niya ako magugustuhan kasi hindi naman niya ako ka-level. I never really thought na ang ganda-ganda ko.
Hindi nga alam ni Reg. Na-in love ako sa kanya, naging girlfriend ko siya, nag-break na kami, naglasing na ako dahil sa kanya, hindi niya pa alam yun. Ang the whole time, galit lang siya dahil late ako parati. Pag si Regine nagdadrama sa set noon, sabi ko, oh my God, affected siya sa akin. Parang mahal na mahal niya ako. Ramdam ko to eh. Yung pala, <laughs> nung piniliwanag niya, Aga, ako pinaka-asar na tao sa'yo noon. Kasi dumati ka late, Reg, nakainom ako ng bakit? Sa sama ng loob ko sa'yo. Ano ginawa ko sa'yo? Naghiwalay tayo. <laughs> Hindi mo alam. Hindi, totoo yung kinikwento ko. Totoo yan. Hanggang ngayon pinag-uusapan namin yan. Masaya naman, masaya naman. Masaya.
Bilang magkaibigan,